Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sa paglalakbay ni Jesus patungong Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Nang papasok na siya sa isang nayon, siya'y sinalubong ng sampung ketongin. Tumigil sila sa malayo-layo at humiyaw ng Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Nang makita sila, ay sinabi niya, "Humayo kayo at pakita sa mga saserdote." At samantalang sila'y naglalakad, gumaling sila. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng pagpupuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y Samaritano. Hindi ba sampu ang gumaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang siyam? Wala bang nagbalik at nagpuri sa Diyos, kundi ang dayuhang ito? Sinabi sa kanya ni Jesus, "Tumindig ka't humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig." Pagsasadiwa. Tumindig ka't humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Sa Ebanghelyo ngayon, nang bumalik ang isa sa sampung ketonging pinagaling ni Jesus, winika niya, "Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig." Ano nga ba ang kahulugan ng pananampalataya sa Kanya? Kabilang dito ang mga sumusunod. Pagtanggap na siya ang Diyos na nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay sa ikatlong araw. Pangalawa, lubos na pagtitiwala sa kanyang kapangyarihan at kabutihan na makagagaling sa anumang uri ng sakit. At pangatlo, ang pananalig na siya ang tanging daan, ang katotohanan at ang buhay patungo sa buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Nangangahulugan ito, kung gayon, ng pagtatakwil sa anumang taliwas sa kanyang mga aral, gawa at utos.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia the third ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.